Ops, tigil muna sa kakascroll. Baka para sa'yo ang mensahe na to. Ang kanyang galit, ito'y panandalian. Ngunit panghabang buhay ang kanyang kabutihan. Sa buong magdamag, luha may pumatak. Pagsapit ng umaga, kapalit ay galak. Sa unang bahagi ng Awit chapter thirty, inamin ni David na may panahon na naging kampante na siya sa kanyang sarili. Akala niya kaya niya na at doon inalaw ng Diyos na mayanig ang kanyang pundasyon upang maalala niyang ang Panginoon lamang ang tunay na sandigan. Alam niyo kung bakit naisulat ni David ang talatang ito? Dahil naranasan niya mismo ang paglipas ng bigat ng gabi at ang pagsikat ng kagalakan sa umaga. Sa matitinding pagsubok, nakita niya kung gaano kabilis ang galit ng Diyos kapag itinutuwid tayo at kung gaano naman katagal at katapat ang biyaya niya. Ang kanyang galit, ito ay panandalian. Kumbaga, padadaanin tayo sa hirap pero hindi permanente, pansamantala lang. Pinapayagan ng Diyos na tayo ay lumuha pero hindi panghabang buhay. Ang ibig sabihin, may hangganan ang sakit, paghihirap, at na kanyang paglingap ay panghabang buhay. Kaya kung ikaw man ay laging umiiyak sa gabi, huwag mong isipin na malayo ang Diyos. Tinutulungan niya mga nagdurusa at di binibigo ang walang pag-asa.